Amin na. Matry. Kasi tayo mo yung tubig.
Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So bumili nga ako nitong pangkuskus para dito sa lumot kasi meron kaming senior citizen na dalawa dito sa compound at baka madulas sila. Hindi lang kami dito sa loob ng bakuran namin na kuskus, pati sa labas na rin dito sa eskinita namin kasi nadulas na rin ako dyan at yung kapatid ko muntik na rin siya dyan madulas. Nagbalunas lang kami dito ng tubig na may sabon pero hindi na namin yan nabanlawan ng bonggang-bongga kasi iniintay na lang namin na umulan at yung ulan na lang ang bahala na magdaloy dyan ng tubig. Sobrang ganda nga nitong nabili kong pangkuskus ng lumot. Medyo mahirap nga lang siyang ikuskus sa mga hindi sobrang patag kasi basta medyo mahirap siya. Tapos in-order ko to nung Thursday, tapos Friday na nga ng umaga dumating na siya. Sobrang fast delivery. Actually, yung kapatid ko na nga yan na nagsabi na, ate tara maglinis tayo, alisin natin yung mga lumot doon sa eskinita kasi nga nakakadulas na nga siya. So pagkatapos namin doon sa eskinita maglinis, magtanggal ng lumot, bumalik kami dito sa bahay para linisin or tanggalin yung mga iba pang lumot na sobrang kapal na. Nakakatuwa nga dahil itong mga pamangkin ko ay sobrang supportive at willing sila na mag-help sa amin. So nung kinagabihan, ayan, nandito lang kami sa bahay at itong anak ko nga, nakakatuwa kasi hindi niya kinalat itong mga laruan niya. Kumukuha lang siya dyan ng mga bagay na gusto niya or laruan na gusto niya. Tapos itong pamangkin ko, napagtripan na naman ako, sabi niya siya daw ay nurse at i-injectionan daw niya ako. Nakakatawa nga kasi ang kanilang pang-injection ay lapis. Partida, meron pang alcohol yan, meron pang wipes na ipapahid sa akin. Tapos ang tagal na injection nila, kala mo parang binubutas yung aking braso. <laughs> Habang ini-injectionan nga ako dyan, ay nagpapabunot ako dyan ng puting buhok ko at nagpapatanggal din ako ng balakubak, oh ha. At hindi pa dyan natatapos, ito na nga, tatatuan pa ako.
Ang ganda ng ano, tato ko kay Tita Cha.
Guys, ito naman, guys. Ang gising. Is permanent na to.
Sino?
Kiki?
Jesus? Oy.
At pagkatapos nga akong pagtripan ng mga pamangkin ko dyan, ito na nga, nakahiga na kami. Itong anak ko, nagulat ako, pinagkikiss niya yung picture o video ni Jesus Christ dito. Tapos sasabihin niya yung pangalan na Jesus. Natutuwa nga lang ako dahil itong anak ko, kahit hindi ko pa sa kanya tinuturo talaga kung gaano kahalaga si Hesus Kristo, eh parang siya, alam niya na kung sino si Jesus Christ. So, yan lamang po for today's video mga friends, and I hope <laughs> nag-enjoy kayo. Bye! Ingat!